Ginagawa ninyo? Ihanda niyo na yung kotse at lalakad na tayo.
Yes, Judge.
Judge, may naghahanap po sa inyo.
Judge.
Badong, nice to see you here. What can I do for you? Or, better yet, what can you do for me?
Kung ano po yung narinig yung pinag-uusapan namin ni Hillary, kaya kong ipaliwanag yon.
Come on, Badong. Nagsisinungaling ka sa akin. I'm so disappointed in you. Ah, I expected more from you, Badong. Baka naman nakakalimutan mo na hindi mo ako maloloko.
Ano ba ho talaga ang gusto nyo?
Isa lang. Iisa lang naman ang pakay nating dalawa, and that is to destroy that Diana. I figured, bakit hindi tayo magtulungan dalawa?
Hindi ko ho kasi alam kung pagkakatiwalaan kita.
We don't have to trust each other. For now, ang kailangan lang natin ng isa't isa. O baka naman gusto mong nasa kulungan ka na, mabalitaan mo na lang doon yung mangyayari doon sa anak-anakan mo, tsaka doon sa asawa mo sa labas.
Tinatakot niyo ba ako? Papaalala ko lang sa inyo. Judge ka. Hindi mo pwedeng gawin yun.
Then don't work for me. Doon mo makikita kung ano ang kaya ko at kung anong hindi ko kayang gawin.